Tagayad lang nato ng beer habang pag-usapan natin si Mayor Tata Sala na makasasala. Diba? Cheers muna mga cheers kay Mayor. Kay Mayor Tata Sala na makasasala. Hindi. Ano lang, paano ko lang kumbaga sa mga tao na nakapalo, nakasunod, eh siyempre, magbasa tayo sa ano, maraming nakadiscover ng mga ano. Huwag na kayong mag-alala kung yung sa sarili ko, alam na alam ko na. Kaya kahit sabihin pang lumalaban ako ano diyan sa kay Mayor, ako nang bahala, huwag na kayong mag-alala. Malalaman ninyo yan. Sabi ko nga sa inyo, si Mayor nagpadala ng chinso, pero hindi chinso ang dumating. <clears throat> Di ba? Si Mayor, hindi, huwag kayong matakot, kaya kayo dyan, sa lugar ninyo dyan, sa kung saan kinaroroonan, eh kaya kayo tinatarantado palagi, kaya kayo ganun ang turing palagi, hindi yan nagrerespeto sa mga taong tulad natin dahil ano rin kayo eh, isa rin kayong estupido na kahit sa pagtanggol na lang sa sarili ninyo, dapat nga may magpasalamat kayo, mayroong tao na sumuplad dyan para mabawasan ang kanyang arte at hindi mananatili na tuwing magkaroon siya ng pagkabuisit sa sarili niya, walang ibang maiisip kundi magpadala ng chinso. Pero hindi chinso ang darating, di ba? So ngayon, paano niyo sasabihin na maniniwala kayo sa kanya na siga yung mayor ninyo, matapang? Ipagmamayabang pa ninyo yung mayor ninyo dyan sa lugar na yan, ipagmamayabang pa ninyo na sabihin niyo yung matapang, magdaldal lang ako. Hindi yan matapang. Alam niyo kung ano yon? Ako magsabi sa inyo, ikaw na humanga sa kanya na matapang, ikaw isang tanga. Tapos siya naman, hindi siya matapang. Isa siyang demonyo na kriminal, di ba? Kasi ang katapangan kasi, ang alam ninyo, ang katapangan, yung kayang pumatay ng tao. Pero yung ipaglalaban, yung parte ng karapatan mo, hindi mo kayang ilalaban dahil nga isa kang tanga-tanga, pinagsama mo na yung kaduwagan at saka katangahan. Di ba? Yun yung ano, dahil wala kang alam.
Ako nang bahala sa sarili ko. Hindi niyo pwedeng anuhin, sabihin ano. Kasi walang tao na tatagal sa mundo hanggat hindi ka matino. Kasi may mga panahon talaga na mag-cross yung landas. Hayaan nyo, hindi mo pwedeng espesyalin yan. Pag magkaroon ng ano, ako nang bahala, huwag kang mag-alala. Kaya yon ang sasabihin ko, bakit sino ba yung mayor ninyo? Ano ba yung kinakain? Mahirap lang pasukin. Dahil kargado kumbaga ng ano, mahirap lang pasukin dahil hindi mo kaagad siya maabot eh. Pero tanggalan mo yan ng bodyguard, tanggalan mo yan kumbaga ng ano, tanggalan mo ng taguan. Kung di ba makikita mo yun, sabihin ko sa inyo, basagin ko yung ulo niyan. Di ba? Yun ang problema. Kasi nga, ikaw dito na nakinig, na dapat magiging kakampi ka dahil kabutihan yung pinag-usapan natin eh. Nagproteksyon tayo doon sa mga taong inaapi. Dahil sa iyong katangahan, dahil sa iyong katalawan, dahil sa iyong kaduwagan, kinakampihan mo ba? Utusan mo pa akong magano. Hayaan mo, isama kita. Magpakilala ka sa akin. Mag-text ka kung taga saan ka. Ibigay mo yung address mo para bisitahin kita doon kung kailan yung birthday mo. Diba? Ganun lang naman yun. Padalhan kita ng sinso. Kasi ang buhay, hindi patapangan. Ang buhay, pautakan. Kaya kung ibigay mo sa akin yung location mo, eh, magparating ako sa iyo ng regalo. Kaya yun yung ano, totoo. Hayaan mo na, maghulihan kami kung saan. Sabi ko sa iyo, walang kayabangan, walang ano. Sabi ko sa iyo, masikip ang dibdib ko na makakita ako ng taong inaabuso. Masikip ang dibdib ko, hindi ako makakatulog kung yung tao yan, buhay pa yan at matagal mamatay. Dahil alam mo ang totoo kung ano, maraming pwedeng mamatay dyan. Ngayon, hindi ka ba makakatulong? Gusto ko sana na makikisuyo sa'yo eh. Kaso talawan ka, kaso duwag ka, kasi malayo yan sa akin eh. Gusto ko sana makikisuyo sa'yo bilang sa mabuting pakikiusap dahil alam ko naman na nasa mabuti. Gusto ko sanang sabihin, ipapatay siya sa iyo eh. Dahil marami siyang pwedeng patayin eh. Pero anong nangyayari ngayon? Kinakampihan mo pa, di ba? Sabihin mo ano, eh malayo kami. Pero hayaan mo, mag-cross yung landas namin, ipapakita ko sa iyo. Saka magpakilala ka rin. Kasi ang hirap naman kung hindi kita makilala.
Sasabihin ko lang sa inyo, mga taong nakano, huwag ninyo, kailangan na sa balanse. Hindi makakabuylo yung mga abusado hanggat mayroon kang matulis na kaisipan, hanggat mayroon kang panangga sa kanya, hindi makakatulis. Sa totoo lang, nag-error lang si Dodong Bukol. Mali lang siya kumbaga ng ano, yung sarili niya hindi depinsado dahil kumpiyansado siya masyado. Kasi ang nakita ko rin doon sa kanyang ano, sabihin ko sa inyo, hindi naman ako sabit, inanuhan ko si Dodong. Sa nakita ko, mayroon siyang ano, sa pananalita niya, ako rin magsasabi, sa pananalita niya, sina-challenge niya yung mga tao na ganyan. So, ang prangka nga siya magsalita, pero parang ginawa niyang minsan katawanan, ginagawa niyang pagpapahiya yung mga tao. Pero, yun kasi ang sistema niya eh. Yun yung mga pamaraan niya kung papaano. May tamang ano kasi dyan na i-pointing mo talaga, hindi mo ipapadaan sa lihis-lihis. Eh, ang problema, hindi siya protektado sa sarili niya. Alam na alam talaga natin na kapag yung mga taong politiko ang babanggain mo, unang-una, ano yan, willing talaga yan pumatay ng tao. Kasi sasabihin ko sa inyo na ang politiko ng mga tao, kung tayo, katulad natin mga mahirap, yung pinaka-propesyon natin, yung magtrabaho tayo sa umaga, kainin natin pagkagabi, ibig sabihin, makakaiba yung buhay natin sa kanila. Yun ang trabaho natin, sila rin, ang trabaho nila, yung propesyon nila, yung politiko is parang negosyo nila yun. Parang yun ang propesyon nila. Ano ang kasama doon? Yung corruption. So ngayon, kung sagasaan mo yung negosyo nila, kung matouch mo yung kanilang the way na how to manage their life, talagang bubungguin ka. Kasi sino ka ba na bubunggo sa kanila, lalo na kung nakita kang maliit? Talagang lalong matapang yon. Dahil na ikaw rin nanood, imbis na tulungan mo yung mga maliit, tulungan mo yung ano, humahanga ka patuloy doon sa siraulo, nagpapakita lang tuloy na isa ka ring, kung hindi ka naman politiko, parang yung puso mo, isa ring demonyo. Yung sabihin ko sa iyo, isa ring demonyo. Kasi ang nakikita mo doon, eh, wala kang pakialam sa paligid ng mga tao na dapat yun dapat ang isakripisyo. Kasi yun ang katotohanan eh. Kita mo na na abusado sila sa ano ng bansa, abusado sila kumbaga doon sa bayan, abusado sila sa mga tao, di ba? Yun yung ano, kaya sabi ko, hayaan mo kung hindi mo kaya. Ako mag-ihaw sa kanya. Yun lang pala.
Simple lang. Bakit? Kung halimbawa madisgrasya ako, ilan bang buhay? Isa lang, di ba? Isa lang sa akin. Ano kinakain ko? Kanin. Ano kinakain niya? Tanungin kita, ano kinakain niya? Di ba? Buyawan, yung ginto na project niya doon sa Diwalwal. Alam ko, si Tata, makasasala na mayaman. Pero hindi ako matatakot na, ano, bakit? Ganun lang naman. At saka, hayaan nyo, ako nang bahala. Di nyo alam. Eh, bakit sumampa ako ng ganito? Kung ano, eh, katulad siguro sa'yo, eh, hindi na rin kita papatulan. Kasi, kung ikaw na lang rin yung papatulan, eh, nasayang lang yung panahon. Gusto ko, kasi hindi ka naman mamamatay tao. Dahil talawan ka nga eh, di ba? Ay, hindi talaga kita papatayin. Tsaka pamilyado ka eh. Alagaan mo yung pamilya mo. Eh, wag ako. Eh, yung gusto kong papatayin ng mga tao, yung mga mamamatay tao. Kaya sabi ko, na kung darating talaga yung panahon, eh, hindi pwede yan maglakad-lakad yan sila sa kalsada, magpagitna-gitna doon sa daanan, kasi maraming tao ang pwede nilang madidisgrasya. Sabihin ko na, yung daanan ninyo doon sa gilid, huwag kayo magpagitna. Kasi kung lalakad ka sa gitna, demonyo ka eh. Ito yung mga tao na kung lalakad sa gitna, magkaroon ng kaunting sabit, magkaroon ng kaunting aberya, trouble sa mga tao na kapwa natin. Kasi lalo na ang mga tao, hindi natin masigurado ang kanya-kanyang ano, may mga lasing, may mga pasaway. Pero kung wala ka talagang tamang pasensya sa sarili mo, yung tinatawag na long run tolerance, yun, walang hangganan pasensya. Eh kung plantado na yan sa puso mo, nakaplanted na sa isip mo na ikaw yung siga. Ni mismo doon sa pagpatawad sa taong nakagawa ng kasalanan sa iyo, hindi mo na patawarin kahit maliit na isyo. Gusto mo na kaagad patayin, di ba? Gusto mo na kaagad patayin. Yun ang gusto ko ng mga tao na dapat hindi yan ihalo sa karamihan. Delikado yan eh. Delikado yan. Alam ko mayaman yan. Mayroon nag-inbox sa akin yan. Eh, kakilala ko. Diyan nagtrabaho sa Diwalwal. Siya ang ano, siya ang king of that mountain. Alam ko. Sos, bilyonaryo yan. Pero, bakit hangaan mo ba yung pagka-bilyonaryo niya? Kung uubusin naman yung, di ba? Ibig sabihin, hanggang hanga na lang tayo. Ibig sabihin, hanggang iyak na lang tayo. Huwag kang umiyak. Lumaban ka, animal. Kasi, sayang lang yung buhay. Kaunti nga lang yung buhay mo, tapos palagi kang talunan. Di ba? Palagi kang pildi dito sa akin. Mamatay man ako pero hindi ako pwede matalo. Kasi lumaban talaga ako. Walang problema yan. Kung sabihin mong ano, Hindi ako nagmamayabang. Magpakilala ka. Idamay kita. May sa amin, kilala nyo si Senior Agila? Si Senior Agila, baka sabihin nyo, kung yung sa inyo, pinagmamayabang nyo yung ano, kinatakatakutan dyan, wala pa yan sa kalingkingan ni Senior Agila. May sarili na nga silang pira eh. May sarili na nga silang republika doon sa amin sa Surigao. May sarili na silang republika. Yung pira nila, kakaiba na ng pira, ng hugis, ng pira ng Philippine money Pilipinas. Kaya nga, kung sa siga na lang, kung sa mga taong klase na lang na kala mo anong klaseng tao, marami sa amin, marami. Kaya hindi pa pwede niyo pagmamayabang yan. Marami nga doon mga tao doon. Si Ecleo, eh, may anting-anting pa nga eh. Pero hindi nagtagal. Kasi nga, may mga tao talaga na magiging katapat. May mga tao hindi katatagal. Kasi mayroon man talaga, hindi ka naman kayang tiisin ng tao kasi perwisyo ka eh. Diba? Yun yung ano, si Aguila, wala nang ano yun. Kaya nga niya nilipat yung buong ano, siguro kalahati kumbaga na tao ng munisipyo ng Socorro. Kaya niya nilipat doon sa lugar na yon na yun ang kanyang kumbensisyon doon sa mga tao. Ganon ang mga tao kasuporter sa kanya. Tapos sabihin nyo, si Tata Sala, hindi kayang labanan kasi maraming pira. Ba't ka makipagbilangan sa pira? Eh, wala naman tayong pira, di ba? Huwag kang makipagbilangan sa pira. Wala tayong pira. Makipagbilangan ka sa bala. Yun ang katotohanan. Ba't makipagbilangan? Eh kung pira ang bibilangin eh. Yung pira niya susunugin. Eh kung ilaga ka niya eh luto ka na, luto ka na. Yung pira niya hindi pa ubos. Ba't ka lumaban sa hindi mo kayang klase ng laban? Makipagbilangan ka sa pira. Bakit yung pira? Yun yung sapin sa kanyang katawan? Palagay mo ba? Ilang bala lang ang dapat? Sabihin ko sa iyo, ilang bala ang dapat para magiging total doon sa kanyang kakayahan? Yun lang naman yung ano kailangan. Ilang bala si Dodong Bokol? Ngayon, tanungin kita.
May chainsaw bang dumating? Walang chainsaw dumating. Pero sabihin ko sa iyo, may balang dumating. Di ba? So sinong nagdala ng bala? Sinong nagdala ng chainsaw? Si Tata ba? Tata Sala? Hindi. Di ba? O ngayon, kung magpadala ako ng eroplano, sino ang piloto? Alam mo? Kaya, ang buhay natin, sabihin ko sa inyo, pautakan, hindi patangahan. Kaya kung magpadala ng chainsaw, hayaan mo, magpapadala ako ng eroplano at saka ikaw ang gawin kong piloto. <clears throat> Mahirap minsan, mapapaisip ako, lalo na kung abusado ng mga tao. Mapapaisip ako, tumatakbo yung isip ko eh. Kaya, yun lang yung katapat niyo. Wala nang iba. Itigil. Parehas lang naman. Kung hindi ikaw ang tumigil, siya ang tumigil. Ha? Pero pag hindi mo kaya, huwag kang sumali. Dahil baka hindi ka makahinga. Eh, nakita mo pa ba ngayon? Kung may agila pa, wala nang agila. Tinalo, di ba? Tinalo ang agila ng City Bird. Kaya hindi lahat ng ano, senior na nga yung ano doon, tawag doon eh. Senior eh. Diyan rin sa ano, sa Diwalwal, King of the Mountain. Parang unggoy lang, parang orangutan. Yun yung King of the Mountain, di ba? Yung King of the Mountain. Ano ang King of the Mountain? Kaya, mahaba na. Baka, di bale, antayin mo.